Good morning, mga bossing. Hiling ang mga buyak ko. Bangina ini. Oh. Ang ganda ng mga halaman dito. Yan oh. Yan. Ay. <coughs> Yan oh. Ayan. Ayan oh. Bang ginanda ling mga buyak dili sa bukid oh. Ayan. Ayan. Mga orchids. Ayan mga bossing, oh, bang ginanda na. Ayan. Halika maran ka, tatay.
Opo. Papunta din kayo doon?
Mamaya pa ako. Ang ganda ng bulaklak dito. Pati yung nagdaan, maganda.
Hi.
Ah, sige. Ingat. Ayan. Ayan, mga boss, oh, kalipakag karamuan, oh. Ayan. Ayan, oh. Mga halaman dito. Yan, ang ganda rito ng mga halaman, oh.